Ang utak ng tao, isang sansinukob na nakapaloob sa ating mga bungo, ay isang bagay na walang katapusang kinahuhumalingan. Ang masalimuot na network nito ng bilyon-bilyong neuron na sabay-sabay na nagpapaputok, ang pinagmumulan ng lahat ng bagay na nagpapakatao sa atin. Ang ating mga iniisip, emosyon, alaala, pangarap, lahat ay nagmumula sa masalimuot na organ na ito. Isipin natin ang isang mundo kung saan lubos nating maunawaan ang mga kasalimuotan ng kamalayan, kung saan ang mga sikreto ng memorya at pagkatuto ay nabubunyag. Ito ang pangako ng pananaliksik sa utak, isang larangan na nangunguna sa siyentipikong paggalugad. Para lubos nating maunawaan ang pagiging masalimuot ng utak ng tao, kailangan muna nating kilalanin ang pangunahing kayarian nito. Isipin natin ang isang walnut, ang kulubot nitong balat ay parang mga uka ng utak, at hatiin natin ito sa tatlong pangunahing bahagi. Sa ilalim ng kayariang ito matatagpuan ang brainstem, isang sinaunang bahagi na responsable para sa ating mga pinakapangunahing gawain. Nakapalibot sa parehong brainstem at cerebellum ay ang cerebrum, ang pinakamalaki at pinaka-evolved na bahagi ng utak ng tao. Ang masalimuot na ibabaw nito ay nagbibigay daan para sa malawak na espasyo, puno ng bilyon-bilyong neurons na siyang bumubuo sa pundasyon ng ating mga iniisip, pandama, at kilos. Isang kapansin-pansing katangian ng cerebrum ay ang pagkahati nito sa dalawang hemisphere, ang kaliwa at kanan, na pinagdudugtong ng isang makapal na banda ng mga nerve fibers na tinatawag na corpus callosum. Bagamat ang dalawang hemisphere ay halos magkapareho ang estruktura, mayroon silang kanya-kanyang espesyalisasyon, kung saan ang bawat panig ay mas mahusay sa ilang mga tungkulin. Para lubos na maunawaan ang pagiging komplikado ng utak, kailangan nating pagtuunan ng pansin ang pinaka-fundamental na unit nito, ang neuron. Ang mga espesyal na selulang ito na bilyon-bilyon ang bilang ay bumubuo ng masalimuot na mga network na siyang pundasyon ng lahat ng tungkulin ng utak. Ang synapse, ang dugtungan sa pagitan ng dalawang neuron, ay isang aktibong lugar kung saan nagpapalitan ng impormasyon kung saan ang lengguwahe ng kuryente ay sinasalin sa lengguwahe ng chemical. Kapag ang isang electrical signal ay umabot sa dulo ng axon, nagiging hudyat ito para maglabas ng mga chemical na mensahero na tinatawag na neurotransmitters.
Ang bawat neurotransmitter ay mayroong natatanging istruktura ng kemikal, kaya naman nakakakapit ito sa mga espesipikong receptor at nagdudulot ng iba't ibang epekto sa sistema ng nerbiyos. Sa ilalim ng masalimuot na mga kulubot at komplikadong kemikal na pagsenyas ng utak ay mayroong nakatagong wika, isang himig ng kuryente na nag-organisa sa bawat pag-iisip, pakiramdam at kilos. Ang himig ng kuryenteng ito ang siyang esensya ng paggana ng utak, ang di nakikitang puwersa na nagtutulak sa ating malay na karanasan. Ang kuryente sa utak ay nagmumula sa paggalaw ng mga naka-charge na partikulo, na tinatawag na ions sa mga lamad ng neurons. Kapag ang isang neuron ay nakatanggap ng sapat na dami ng excitatory input mula sa mga kalapit na neurons, nagti-trigger ito ng sunod-sunod na pangyayari na nagtatapos sa pagbuo ng isang electrical impulse na kilala bilang action potential. Ang electroencephalogram o E E G ay nagbibigay ng paraan upang makita ang aktibidad ng kuryente sa utak na nagpapahintulot sa atin na mapakinggan ang tugtugin ng utak at maintindihan ang mga komplikadong ritmo nito. Nabuo noong dekada nineteen twenty, ang E E G ay naging isang mahalagang kagamitan sa pananaliksik sa neuroscience at clinical na pagsasanay. Dahil sa mga bagong tuklas sa neuroscience, natuklasan natin ang isang kamanghamanghang katotohanan: ang utak ay hindi permanente. Bagkus, ito ay dinamiko, palaging nagbabago at patuloy na umaangkop at nagre-rewire bilang tugon sa mga karanasan. Ang kahanga-hangang kakayahang ito na magbago, na kilala bilang neuroplasticity, ay nagbibigay ng pag-asa para sa personal na pagbabago at paggaling mula sa mga pinsala sa utak. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa mga prinsipyong namamahala sa pagbabago ng utak, maaari tayong gumamit ng mga paraan upang mapahusay ang ating mga kakayahang pangkaisipan, mapangalagaan ang ating kalusugang pangkaisipan, at makatulong pa nga sa paggaling mula sa mga pinsala sa utak. Ang pagsali sa mga aktibidad na nangangailangan ng aktibong atensyon, paglutas ng problema, at critical na pag-isip ay makakatulong sa pagpapalakas ng mga koneksyon sa utak at makatulong din sa paglago ng mga bagong koneksyon. Ang mga mensaherong ito na kilala bilang mga neurotransmitter ay ang mga kemikal na tagahatid ng utak, nagdadala ng mga senyales sa maliliit na puwang o synapses sa pagitan ng mga neuron. Ang ilang mga neurotransmitter ay gumaganap bilang mga mensaherong pampasigla, pinapataas ang posibilidad ng tumatanggap na neuron ay magpapadala ng sarili nitong electrical impulse. Ang iba naman ay gumaganap bilang mga mensaherong pumipigil, pinapahina ang aktibidad ng tumatanggap na neuron, na parang pinapatahimik ang boses nito sa patuloy na pag-uusap ng utak.
Ang ilang neurotransmitters tulad ng dopamine at serotonin ay kilala na at iniugnay sa mga pakiramdam ng kasiyahan, motibasyon at kaligayahan. Ang iba naman tulad ng glutamate at GABA ay maaring hindi gaanong kilala ngunit pa rin sa pagganang utak bilang pangunahing tagapaghatid ng excitatory at inhibitory na mensahe ayon sa pagkakabanggit. Ang masalimuot na network ng mga neurotransmitter sa utak ay nakasalalay sa isang maselan na balanse, isang maayos na simponya ng mga chemical na mensahero na nagtutulungan upang pangasiwaan ang ating mga iniisip, emosyon at kilos. Kapag ang mga antas ng neurotransmitter ay hindi magkatugma, ang simponya ng utak ay maaring maging magulo na humahantong sa iba't ibang uri ng mga sakit sa neurological at psychiatriko. Ang alaala ay nagpapahintulot sa atin na maglakbay sa panahon, balikan ang mga nakaraang karanasan, panatilihin ang kaalaman at hubugin ang ating pagkatao. Ang utak ay gumaganap bilang isang iskultor ng karanasan, binabago ang panandaliang mga senyales ng ating mga pandama sa mga matagalang impresyon na maaari nating balikan at pahalagahan. Ang memorya ay hindi isang iisang bagay lamang, kundi isang mundo na maraming aspeto na binubuo ng iba't ibang uri ng mga alaala. Bawat isa ay may kanya-kanyang katangian at paraan ng pagtatago. Ang sensory memory ay kumukuha ng impormasyon mula sa ating mga pandama sa loob lamang ng ilang bahagi ng isang segundo na nagpapahintulot sa atin na makita ang mundo bilang isang tuloy-tuloy na daloy ng impormasyon. Ang short-term memory na kilala rin bilang working memory ay parang isang mental na sketchpad na nagtataglay ng limitadong impormasyon sa isip sa loob ng maikling panahon. Kamalayan, ang mahiwagang estado ng pagka-alerto, marahil ang pinakamalalim na misteryo ng utak ng tao. Bagamat ang mga mekanismo sa likod ng kamalayan ay nananatiling aktibong pinag-aaralan ng agam, alam natin na ang kamalayan ay hindi lang sa isang bahagi ng utak. Isipin ang isang orkestra, ang mga musikero ay tumutugtog ng sabay-sabay. Ang kanilang mga individual na kontribusyon ay nagsasama-sama upang lumikha ng isang mayaman at masalimuot na tunog. Ang pag-iisip, ang makina ng ating mga buhay pangkaisipan, ay nagbibigay daan sa atin upang mangatwiran, magplano, lutasin ang mga problema at mangarap. Ang prefrontal cortex, ang pinaka-evolved na bahagi ng utak ng tao, ay may mahalagang papel sa mga mas mataas na antas ng pag-iisip. Katulad nito, ang prefrontal cortex ay gumaganap bilang executive center ng utak na nangangasiwa sa ating mga iniisip, kilos at emosyon.
Ang mga emosyon, ang mga malalakas na pag-agos ng damdamin na nagbibigay kulay sa ating mga pananaw at nagtutulak sa ating mga kilos, ay mahalagang bahagi ng karanasan ng tao. Ang limbic system, isang koleksyon ng magkakaugnay na mga istruktura ng utak na nakalagak sa kaloob-looban ng utak, ay gumaganap ng mahalagang papel sa pagproseso at pagkontrol ng mga emosyon. Ang amygdala, isang maliit na istrukturang hugis almendras sa loob ng limbic system, ay nagsisilbing bantay ng utak, palaging sinusuri ang kapaligiran para sa mga senyales ng posibleng panganib o gantimpala. Likas sa mga tao ang pagiging sosyal, sadyang nilikha tayo para sa koneksyon, kooperasyon, at pagiging kabilang. Ang mirror neuron system, isang network ng mga brain cells na kumikilos kapwa kapag tayo ay gumagawa ng isang aksyon, at kapag nakikita natin ang ibang tao na gumagawa ng parehong aksyon, ay nagbibigay ng pundasyon para sa empatiya at pag-unawa sa lipunan. Ang karanasang ito, na pinapangunahan ng mga mirror neurons, ay nagpapahintulot sa atin na maunawa ng mga kilos, intensyon at emosyon ng iba na nagpapalakas ng empatiya at koneksyon sa lipunan. Ang ating mga pandama ay ang ating mga bintana sa mundo, ang mga lagusan kung saan natin nararanasan ang yaman at kasalimutan ng ating kapaligiran. Ang impormasyon mula sa ating mga pandama, tulad ng trapiko sa isang mataong lungsod, ay dumadaloy papunta sa utak sa pamamagitan ng isang network ng mga espesyal na daanan. Bawat isa ay may dala-dalang iba't ibang uri ng datos mula sa ating mga pandama. Ang mga neural highway na ito, na nagmumula sa ating mga sensory organ, mga mata, tainga, ilong, dila at balat, ay nagdadala ng mga electrical impulses, ang wika ng nervous system. Ang paningin na kadalasang itinuturing na pinakamahalaga nating pandama ay nagbibigay sa atin ng detalyado at masaganang representasyon ng mundo. Ang paglalakbay mula sa liwanag hanggang sa pag-unawa ay nagsisimula sa mata, isang kahanga-hangang likha ng biolohikal na inhinyeriya na kumukuha ng liwanag at ginagawang mga electrical signal na kayang intindihin ng utak. Ang lente, isang transparent at hugis biconvex na istruktura sa likod ng pupil, ay nagpapapasok na liwanag papunta sa retina, isang layer ng tissue na sensitibo sa liwanag na nasa likod ng mata. Ang ating mga utak ay hindi basta blankong papel pagkapanganak na naghihintay lamang ng mga karanasan. Mayroon na itong mga koneksyon, dala-dala sa mismong kayarian nito ang isang plano ng mga posibilidad, isang minanang genetiko na humuhubog sa ating mga kakayahang mag-isip, mga predisposisyon, at maging ang ating kahinaan sa ilang mga sakit sa utak at pag-iisip.
Ang ating mga gene, ang maliliit na bahagi ng D N A na naglalaman ng mga instruksyon para sa pagbuo at pagpapanatili ng ating mga katawan, ay siyang nag-orkestra ng isang simponya ng mga prosesong molekular na gumagabay sa pagbuo ng mga neural circuits, ang produksyon ng mga neurotransmitters at ang kahusayan ng synaptic transmission. Bagamat ang ating minanang henetiko ang nagsisilbing blueprint ng ating utak, ang ating kapaligiran, ang kabuuan ng ating mga karanasan mula sa paglilihi pataas, ang siyang humuhubog sa masalimuot na detalye ng kanyang arkitektura, bumubuo sa kanyang mga koneksyon, at nakakaimpluwensya sa kanyang paggana. Isipin natin ang isang iskultor, nakatayo sa harap ng isang blok ng marmol, ang kanyang potensyal ay kitang-kita ngunit ang kanyang magiging anyo ay hindi pa nahayag. Ang pahit ng iskultor, ginagabayan ng kanyang artistikong pananaw, ay unti-unting humuhubog sa bato at inilalabas ang nakatagong kagandahan sa loob. Gayon din, ang ating mga karanasan mula sa mapagkalingang yakap ng isang tagapag-alaga hanggang sa mga hamon na ating kinakaharap sa ating mga relasyon at mga trabaho, ay nagsisilbing mga iskultor ng ating utak na humuhubog sa mga daanan ng ating mga neuron, pinapatibay ang ilang koneksyon at pinuputol ang iba. Ang pabago-bagong ugnayan sa pagitan ng mga gene at kapaligiran na kilala bilang interaksyon ng gene-kapaligiran ay nagpapakita ng kahanga-hangang kakayahan ng utak ng tao na umangkop, ang kanyang kakayahang umangkop at magbago sa buong buhay bilang tugon sa karanasan. Habang tinatapos natin ang ating paggalugad sa utak ng tao, tayo ay nananatiling namamangha sa kanyang napakalaking kasalimuotan, sa kanyang maayos na organisasyon at sa kanyang kahanga-hangang kakayahan para sa pagbabago. Mula sa masalimuot na sayaw ng mga neuron at neurotransmitters hanggang sa koordinadong aktibidad ng mga rehiyon ng utak, ang utak ay nag-oorganisa ng isang simponya ng mga prosesong biyolohikal na nagbibigay daan sa kayamanan at pagkakaiba-iba ng karanasan ng tao. Tayo ay naglakbay sa masalimuot na mga tanawin ng utak, humahanga sa kakayahan nitong iproseso ang impormasyon mula sa ating mga pandama, mag-imbak ng mga alaala, lumikha ng mga emosyon, at pangasiwaan ang ating mga iniisip at kilos. Nakita natin kung paano ang kakayahang umangkop ng utak ay nagpapahintulot dito na magbago sa buong buhay, hinuhubog ng pagtutulungan ng mga gene at kapaligiran, patuloy na binabago ang sarili bilang tugon sa karanasan. Ang kahanga-hangang kakayahang ito para sa pagbabago ay nagbibigay din sa malalim na impluwensya ng ating mga karanasan, positibo man o negatibo, sa mismong arkitektura ng ating mga utak, na humuhubog kung sino tayo at kung sino ang maaari nating kahinatnan.
Ang ating paglalakbay sa utak, bagamat nakapagbibigay liwanag, ay gasgas lamang sa ibabaw ng mga misteryo nito. Maraming katanungan ang nananatiling hindi nasasagot, umaakit sa atin upang mag-explore pa, upang itulak ang mga hangganan ng kaalaman, at upang bumuo ng mga makabagong kagamitan at teknolohiya upang mailabas ang mga natitirang sikreto ng utak. Ang kinabukasan ng pananaliksik sa utak ay nangangako ng isang panahon ng walang kapantay na pagtuklas, isang panahon kung kailan natin mabubunyag ang mga misteryo ng kamalayan, bubuo ng mabisang paggamot para sa mga nakapanghihinang sakit sa neurolohiya at psychiatriko, at gagamitin ang kahanga-hangang kakayahan ng utak na umangkop upang mapahusay ang potensyal ng tao. Isipin ang isang mundo kung saan ang Alzheimer's disease, Parkinson's disease at iba pang mga sakit na neurodegenerative ay isang malayong alaala na lamang. Kung saan ang sakit sa pag-iisip ay hindi na itinuturing na isang kahihiyan, ngunit naunawaan at mabisang nagagamot, at kung saan mapapahusay natin ang ating mga kakayahan sa pag-iisip, mapalakas ang ating pagkamalikhain, at mapalalim ang ating emosyonal na katalinuhan sa pamamagitan ng mga nakatarget na interbensyon. Ito ang pangako ng pananaliksik sa utak, isang larangan na puno ng potensyal upang baguhin ang kalusugan, kagalingan, at pag-unawa ng tao. Habang papasok tayo sa hindi pa natutuklasang teritoryong ito, dapat tayong magpatuloy ng may pag-iingat, ginagabayan ng mga etikal na konsiderasyon at malalim na paggalang sa kabanalan ng utak ng tao. Ang kaalamang makukuha natin mula sa pananaliksik sa utak ay may potensyal na hubugin ang ating pag-unawa sa kung ano ang ibig sabihin ng pagiging tao, upang lumabo ang mga linya sa pagitan ng biological at technological, at upang magtaas ng malalalim na ethical na katanungan tungkol sa ating responsibilidad na gamitin ang kaalamang ito ng matalino. Ang paglalakbay sa hinaharap ay walang alinlangan na magiging mahirap, ngunit ang mga gantimpala ay hindi masukat, na nag-aalok ng mga pananaw sa mismong kakanyahan ng pagkakaroon ng tao, at ang potensyal na mapawi ang pagdurusa, mapahusay ang potensyal ng tao, at humubog ng isang mas maliwanag na kinabukasan para sa mga susunod na henerasyon. Simulan natin ang paglalakbay na ito ng may pagkamangha, uhaw sa kaalaman, at malalim na pangako na gamitin ang ating pag-unawa sa utak upang lumikha ng isang mas mahusay na mundo para sa lahat. Salamat sa panood. Mag-subscribe para sa ng aming channel, Kapayapaan at Pagmamahal.